So diri mga boss no, pauli inday ko ani din pag abot nako manggod paggawas nako ganina sa opisina sa Laneco. Gikan may gadyute. Mo ning grabe perting lipayan ako guys kay nakakita ko sa sunset ba. Medyo ul- gaulan-ulan mo gud siya din paggawas jud nako ning hinay na ang ulan. So mo ni ako nakita ang sunset guys, grabe kanindot jud guys, maka-amaze jud kayo ang sunset guys. Maka chill vibe kayo ba oh? Maka-relax kay tanaw ng sunset eh. Kilig-kilig gon man sabta man tanaw sunset ani guys eh. Aw ba unsa ka hayag oh. Grabe amazing kayo guys gid. Awar go na guys oh, perting dakuha kayo na to ngisi oy. Grabe gyud eh. Dako kay atong kalipay gyud nga kita ta sa sunset na pod ba. Kani nga da, kani nga dalan day guys, padulong ni siya sa Tangub. Mao na ni siya ang katong gibag-ong gama nga tulay ang Panguil Bay Bridge. Luyo ni siya sa Gaisano. Mao ni siya nga dalan kay ang dira nga side guys kana diha mo na ang kuan sa Laneco, opisina sa Laneco. Then diri guys, pauli na gyud ta ani no, nalabyan lang gyud nato ba nga nakita na to ang sunset. Sayang kayo di na to ma-capture guys kay capture the moment. Mao na siya guys para natay memories gyud ba bitaw kanunay. Man, grabe na amaze jud kay ko sa sunset guys, may sunset lover biya ta guys, di ba? Nana siya dako kay kalipay ni makakita tag sunset guys kay panalagsa kay makita biya ang sunset, timing timing kayo. So daghan kayong salamat sa inyong pagtan-aw guys.